Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-44 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya at salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque sa halagang 1,000 piso. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. Una sa lahat, mula sa Parañaque, Estados Unidos. Makikita sa harapan ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Abraham Lincoln. Ito ay gawa noong taong 1956. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong trigo na mayroong denominasyong 1 sentimo. Ang disenyong ito ay ginamit mula noong taong 1909 hanggang 1958. Dito naman, Estados Unidos muli. Makikita muli sa harapan si Abraham Lincoln. Gayon din ang taon ng paggawa nito na 1966. Sa likuran, makikita naman natin ang tinatawag na Lincoln Memorial na mayroong denominasyong 1 sentimo. Dito naman, Estados Unidos muli, 1976, Abraham Lincoln. Sa likuran, Lincoln Memorial, 1 sentimo. 1992, Abraham Lincoln. Lincoln Memorial, 1 sentimo. Dito naman, Estados Unidos muli, 1992, Abraham Lincoln. Sa likuran, Lincoln Memorial, 1 sentimo. Dito naman, Estados Unidos, 1999, Abraham Lincoln. Sa likuran, Lincoln Memorial, 1 sentimo. Dito muli, Estados Unidos, Abraham Lincoln, taong 2010. Sa likuran, makikita naman natin ang isang kalansag na mayroong denominasyong 1 sentimo. Dito naman, Estados Unidos muli. Makikita naman sa harapan ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong 1960. Sa likuran, makikita naman natin ang isang gusaling kinatitirikan noon ni Jefferson, ang Monticello. Ang denominasyon ay 5 sentimo. Dito muli, Thomas Jefferson, 1975. Sa likuran, Monticello, 5 sentimo, Estados Unidos. Dito muli, Thomas Jefferson, Dahil sa kalawang, halos burado na ang taon ng paggawa nito. 1975. Sa likuran, Monticello, 5 sentimo. Dito naman, Thomas Jefferson, 1977, mayroong markang D gawa sa Denver. Monticello, 5 sentimo, Estados Unidos. Dito muli, Thomas Jefferson, 1979. Monticello, 5 sentimo ng Estados Unidos. Isa pa, Thomas Jefferson, 1979. Sa likuran, Monticello, 5 sentimo. Dito naman sa isa, Thomas Jefferson pa rin, 1981, mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Monticello, 5 sentimo. 1985, mayroong markang D gawa sa Denver. Monticello, 5 sentimo. Pasulong ng 2 taon. 1987, mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Monticello, 5 sentimo. Pasulong ng 2 taon. 1989, P. Philadelphia. 5 sentimo ng Estados Unidos. Pasulong ng 6 na taon. 1995, markang D gawa sa Denver. Monticello, 5 sentimo. 2 taon, ito pa, 1997, mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Sa likuran, Monticello, 5 sentimo. Ito pang isa, 1998, mayroong markang P muli, Philadelphia. Monticello, 5 sentimo. Taong 2000, P. Philadelphia. Monticello, 5 sentimo. Taong 2003, P. Philadelphia. Monticello, 5 sentimo. Dito naman, si Thomas Jefferson na nakaharap. Taong 2007, mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Monticello, 5 sentimo. Sa ibang denominasyon naman, makikita naman sa harapan ng larawan ng mukha ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Franklin Roosevelt. Ito ay gawa noong taong 1967. Sa likuran, makikita naman natin ang sanga ng oak at olibo at nasa gitna nito ang tanglaw. Isang desimo.
Dito naman, Franklin Roosevelt, 1974, mayroong markang D gawa sa Denver. Isang desimo. Dito muli, Franklin Roosevelt, 1978, isang desimo. Dito muli, Franklin Roosevelt, mayroong markang P gawa sa Philadelphia, taong 1982, isang desimo. Dito muli, Franklin Roosevelt, 1982, mayroong markang P gawa sa Philadelphia, isang desimo. 3 taon, 1985, P. Philadelphia, isang desimo. Dito muli, Franklin Roosevelt, 1987, mayroong markang P, Philadelphia, isang desimo. Dito naman, makikita naman sa harapan ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Ito ay gawa noong taong 1969. Sa likuran, kalawang na, hindi na makita ang agila. Ang denominasyon ay isang kapat na dolyar. Dito muli, George Washington, mayroong markang P gawa sa Philadelphia, 1986. Isang agila, isang kapat na dolyar. Dito muli, George Washington, 1994, mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Sa likuran, isang agila, isang kapat na dolyar. Dito muli, Estados Unidos, makikita naman sa harapan muli si George Washington. Gayon din ang marka ng paggawa nito na P, Philadelphia, isang kapat na dolyar. Sa likuran, makikita naman natin ang tatlong taong namamangka na mayroong taon ng paggawa nito na taong 2003. Ipinapakita rito ang estado ng Missouri. Pabalik sa Asia. Hong Kong. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha, kauna-unahang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang ngalan ng teritoryo at ang denominasyon sa mga wikang Ingles at Cantonese. Mayroong markang H gawa sa Birmingham. Ang taon ng paggawa nito ay 1958. Dito muli, unang larawan ng mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Hong Kong, 10 sentimo, 1967.
Dito naman, makikita naman natin ang ikatlong larawan ng mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, Hong Kong, 10 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay 1987. Dito naman, Hong Kong muli, ikatlong larawan ng mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, ngalan ng teritoryo at denominasyon sa mga wikang Ingles at Kantones. Ang taon ng paggawa nito ay 1985. Dito muli, Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Hong Kong, 50 sentimo, 1963. Dito muli, Hong Kong. Makikita naman sa harapan ang ngalan ng teritoryo nito sa mga wikang Kantones at Ingles, gayon din ang bulaklak nito na Bauhinia. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito na mayroong denominasyong $1. Ang taon ng paggawa nito ay 1996. Patungo sa Hilaga Silangan ng Asya, Timog Korea, makikita naman sa harapan ng isang palay gayon din ang denominasyon nito sa wikang Koreano. Sa likuran, makikita naman natin ang ngalan ng Bangko Sentral nito, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1998. Ang denominasyon ay 50 won. Patungo naman tayo ng Europa, Alemanya. Makikita natin sa harapan ng isang oak, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1991. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyo na trigo na mayroong denominasyong isang pfennig. Mayroong markang J gawa sa Hamburg. Dito naman, Alemanya muli, 1992. Sa likuran, disenyong trigo, mayroong denominasyong isang pfennig. Mayroong markang J gawa sa Hamburg. Dito muli, Alemanya, isang oak, 1994. Dalawang pfennig, mayroong markang F gawa sa Stuttgart. Dito naman, isang oak, ang taon ng paggawa nito ay 1996. 10 pfennig, mayroong markang G gawa sa Karlsruhe. Dito naman, Alemanya muli, makikita naman sa harapan ng isang babaeng nagtatanim ng oak. Ang taon ng paggawa nito ay 1991. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 50 pfennig. Mayroong markang J gawa sa Hamburg.
Dito naman galing muli ito ng Alemanya. Makikita naman sa harapan ng sagisag ng Alemanya. Gayon din ang marka ng paggawa nito na G. Gawa sa Karlsruhe. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong disenyong oak sa kaliwa at kanang bahagi ng barya. Ito ay mayroong denominasyong isang marka. Ang taon ng paggawa nito ay 1978. Dito naman sa Alemanya, yan, makikita naman sa harapan ng Brandenburg Gate. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2002. Mayroong markang D, gawa sa Munich. Sa likuran, makikita naman natin ng putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong 10 sentimo de euro.